Rhian, ikaw pala yung girlfriend ng anak ko at buntis ka na rin pala. O siya, sige, inom ka muna ng tubig.
Ay, ma'am!
Yaya, ano bang ginawa mo? Ah, Rhian, halika. Pupunasan muna kita. O sige na, Rhian, sabay na tayo inom ng tubig. Ah, Rhian, pakisuyo, nalaglag yung susi. O siya, sige, inom na tayo ng tubig.
Ay, naalala ko pala yung baso nyo. Bagong bili ko. Di ko pa po ito nahugasan. Ah, sige, Yaya, ko na lang kukuha ng bagong baso.
Yaya, tinanggal na kita dito.
Pero ma'am, ako lang po inaasahan ng mga magulang ko. At alam ko po ang pinagagawa nyo kay Ma'am Rhian. Gusto mo siyang lasunin.
Buntis si Rhian at ang anak ko ang ama. Ginawa lang ito ni Rhian dahil sa pira ng anak ko.
Nagkamali kayo, ma'am. Nagmamahalan po silang dalawa.
Umalis ka na dahil tinanggal na kita.
Oh, Yaya, bakit andito ka sa labas ng bahay? At bit-bit mo pa yung bag mo. Tas pasilip-silip ka lang dyan.
Eh sir, tinanggal na ako ng mother nyo. Pero di yan yung issue. Ang mahalaga sa akin, sir, nakita ko yung mother nyo. Gusto niyang lasunin si Rhian.
Yaya, ano bang pinagsasabi mo? Halika nga dito. Ma, hindi na ako magpapaligoy-ligoy pa. Sabi ng yaya natin, gusto mo daw lasunin yung girlfriend ko?
Hindi yan totoo, anak. Kaya nga tinanggal ko na siya eh. Dahil sa pambibintang niya sa akin.
Sir, nagsasabi ako ng totoo. Wow, pagkain. Tama-tama, nagugutom ako.
Oo, ito Rhian, anak. Ako ang naghanda niyan. At ikaw, Ila, halika, lumayas ka na. Samahan kita palabas. Alam mo, Yaya, wala nang makakapigil sa akin.
J M, ano nangyari sa'yo? Ma, kinain niya yung pagkain at bigla siyang bumagsak.
Anak, hindi para sa iyo yung pagkain, kundi kay Rhian.
Ma, totoo palang sinasabi ni Ella na may lason ng pagkain? Kung ganun, Ma, ikaw ang lumayas dito. At Ella, manatili ka dito.